Hindi napigilan ni Ryzza Mae Dizon na maging emosyonal sa sorpresa ng kanyang mga kasamahan sa Eat Bulaga. Hindi pinalampas ng Eat Bulaga na hindi bigyan ng bonggang nineteenth birthday celebration si Ryzza. Hindi naman siya nakapagdebut sa Legit Dabarkads Noontime Show last year kaya sa kanyang nineteenth kaarawan ay binigyan ng maladebo na selebrasyon ang dalaga. Buong akala ni Ryzza ay simpleng dance production number lang ang gagawin niya sa opening ng E B na surprise na lang siya nang biglang sumulpot ang mga cotillion dancer sa stage at pinagitnaan siya. Lumabas din sa stage si Miles Ocampo at isinuot sa kanya ang yellow ball gown skirt. Kabilang ang mga lalaking hosts ng E B sa mga nagsayaw sa kanya, isa-isa siyang sinayaw ni Wally Bayola, Jose Manalo, Paolo Ballesteros, Allan K, Joey De Leon, at Vic Sotto. Kasama din sa cotillion dance ang dalawang kapatid ni Ryzza na sina Ken at Nathan. Dahil sa sobrang kasiyahan, hindi na napigilan pa ni Ryzza ang lumuha habang sinasayaw siya ng mga lalaking malapit sa kanya.